Good morning guys! So ngayong araw magpapastol muna tayo ng ating mga kambing. Pala yung ating uh, dalawang kambing uh, na pinapaalaga sa atin ni Doc Bernie. So ayan sila. At masaya silang nanginginain ng mga baging. So nandun yung iba. So, yung kapapanganak nating kambing ito. So sinama ko na yung kanyang anak kasi hindi siya nagpapaiwan sa, sa kanyang bahay. Narito rin yung dalawa nating mga bisero. So magtatatlong buwan na yan. So ito yung area natin dito. Dito tayo nagpapastol. So napakagandang uh, oportunidad talaga kapag kambing yung ating uh, gagawing hayupan or aalagaan kasi nalilinis yung ating mga uh, sakahan. So ayan. So makikita ninyo, uh, dati nung wala pa akong kambing na nilagay dito, uh, napakamasukal. So hindi talaga madadaanan ng tao. So nung nagkakambing na ako, ayan, napakalinis na. Kung makikita ninyo, unti-unti nang dumarami yung mga tanim nating saging.
At yan na muna sa araw na ito guys. Pagpapatuloy ko muna ang aking pagpapastol hanggang sa muli mga kamakata. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa atin. God bless sa inyong lahat.